Open daily 2 p.m. to 12 a.m. or 12 midnight. Init, yan. Ito po yung klima sa Nasugbu. O, di ba ang init po? Kaya ang dami ko na dito mga butlig-butlig sa mukha. Sobrang init po dito.
Maya-maya nga po, pagkabukas ko ng store, bigla pong may pumasok na order sa atin through delivery.
Ayan, okay na tayo. So, ayun nga po, no. Pagbukas natin ng store, meron agad pumasok na order through delivery. So, assembling po natin agad yun. Kahit meron pa tayong towel sa ulo. Char! Tapos na po siyang i-mix.
Parang swerte yung towel sa ulo kasi may pumapasok agad na customer, no? Yung hindi ka pa nakapagtanggal ng towel sa ulo tapos may customer na agad. O, di ba? Magkano yan? Worth of 514 yun. O, di ba? Ang dami ng order ni customers. Through delivery yun, mga bes. Parang swerte talaga tong towel na to.
So, ito nga yung order ni customer. Oh. May pangalan pa, oh, di ba? Yan. Bali, 4 pieces lang sila, pero ang dami, di ba?
At dyan nga po, pagkatapos ko i-check ang order ni customer, inassemble ko na po ang mga order ni customer dahil nga po ito ay 4 pieces, iba't ibang flavor. Ayan na nga po. Pagkatapos ko nga pong lutuin ang kanilang order, inassemble ko na. Nilagyan ko na po ng mga toppings sa kanilang mga order. Wala stick, may sumasama pang bangaw. Gusto pa ata sumama sa vlog natin, mga bes. <laughs> So, ayan na nga po, habang tinatoppings ko yung order ni customer, i-deliver nga po pala namin to sa van ko. Sa wakas, natapos ko na nga po assembly ng order ng ating customer at i-deliver na nga po namin ito. Sasama nga ako dito mga bes, no, dahil meron nga po akong plano. Kasama ko ang ating mga besi, mamaya makikita niyo mga bes. So, ito nga po ginagawa ko ngayong takoyaki is for the content namin mamaya mga bes. Malalaman niyo po kung ano ito. Ito ay pa-sponsor ng ating besi. So, ayan na nga po mga bes. Nandito kami ngayon sa dagat kung saan gagawin namin yung games na nakikita namin sa mga FB. Yan. Nakikita nyo, sinimulan na namin yung bato-bato pick tapos kakain kami ng pagkain. Di ba magpapagod kami dyan tumakbo? <laughs> Nakikita nyo, bes, hindi talaga ako kumakain ng takoyaki dyan kasi umay na umay na ako sa takoyaki. Bes, ilang taon na ako nagluluto ng takoyaki, mga besi ko. <laughs> Nung napapanood ko lang to sa FB, mga bes, feeling ko masaya siya. Nung actual ko na ginagawa, ang saya niya pala talaga laruin kahit na alam mo na yung gagawin mo. Pero nung ikaw na yung gumagawa talaga, literal na ikaw na mismo yung nag-games dyan. Ang saya pala mga bes, sobrang saya. Nai-express natin yung happiness natin dyan. O, di ba? Mukha akong tanga dyan, mga besi ko. <laughs>
Okay, ito sa may babae.
Huwag kang inuman inom pa.
Mamaya na! Ay,
Dali na, bato! Dali!
Dali, ayaw, agad, ang dami na.
Bato, bato, pick!
Bilisan mo, Pia!
O, di ba? Ang saya, mga bes. O, di ba? Ako na nag-adjust dyan. Naguhit na ako para alam nila kung saan sila iikot. <laughs> Kung saan saan ba naman kasi kami nag-iikot dyan, mga bes. Pero ang saya talaga.
Dilim na. Ang dami ko na ikot dyan. Oh, dyan na lamang. Bilisan mo, takbo. Ayaw magkasumuba. Ayan.
Bato, bato, pick.
Talo agad. Pwede ako sumunod. Baka gusto niyo buksan yung ibang chopstick dyan. Ay, ganun lang. Hindi ko nakakasubo yung pagkakakain.
At may pagpatas pa nga ng kamay ang besi natin dyan, mga bes, o, di ba? <laughs> Malapit ko na nga talaga tapos ito, mga bes, dahil nararamdaman ko na yung hingal ko dito talaga. Nakakahingal din pala to kahit malapit yung tinatakbo mo kasi bukod sa masaya ka, hinihingal ka sa ano eh, sa takbo tsaka sa tawa. Itong besi natin na to, laging talo eh, kaya lagi na lang galit eh. <laughs> Hindi na siya makaisa. <laughs> Laging bad trip yarn. <laughs> Oh ha, panis. Panis tayo sa ating Mama Bessie dyan. Ang dami niya nakakain yan. <laughs> At syempre, pagkatapos nga po namin dyan, tinry namin yung mga bata at nakakatuwa nga po pag sila naman yung nag-games. <laughs> Matutuwa ka sa kanila kasi ang liliit nila. At dito na nga po nagtatapos ang aking mini vlog. Bukod sa pagtatakoyaki is nasamahan namin ng konting happiness ang aming buhay dito sa may dagat. Actually, yung dagat po dito is kaharap lang ng aming store, walking distance lang, dagat na. At hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat. Bye-bye!